Good morning sa inyong lahat, guys. Ayan. I-flex ko lang sa inyo, guys, yung pinatubo kong halaman. Ayan. Ito, guys, ay bihirang mabubuhay dito sa bukid. Ito ay mabubuhay lang sa tabing dagat. Ayan, guys, napabuhay ko siya. Kahit malayo ang dagat dito sa Antipolo. Ayan guys, flex ko sa inyo. Ito yung pinahulaan ko sa inyo, guys. Ayan guys, marami rin akong mga pinatubong dates dito. Ayan, mga dates ito, guys. Pinatubo ko na yan. Ayan, marami yan, guys. Hanggang doon. Transfer ko na lang yan, guys, pag nakauwi ako sa Leyte. Ayan, ngayon guys, yung pinatubo kong tawag dito ay foison tree. Yan. Ito guys, makikita lang sa tabing dagat. Ayan, yung foison tree. Sea foison tree. Tapos sa Tagalog, guys, ay bituon. Herbal ito, guys. Yung bunga niyan, pag na ano na, gulang na siya, ay aalisin tapos gagawing herbal. Gamot yan, guys, sa mga bukol at saka may rayuma. Yan guys, mabibili yan yung bituon sa Lazada, Shopee. Yan guys, bihira lang yan guys na tutubo dito sa bukid. Ay malayo ito sa dagat, guys. Yung buto nito ay nakuha ko, guys, sa Romblon. Pumunta ako sa Romblon, Romblon guys, sa Bonbon Beach. Yon, doon ako kumuha ng mga buto niyan. Tapos nilagay ko dito, guys. Ayan. Yan na siya. Nabuhay na. Ayan yung sea foison tree, guys. Or bituon. Ayan guys, ala, tuloy-tuloy itong mabuhay. Ayan, mataba naman siya, guys. Ayan. Guys, marami rin akong halaman na pinaano dito. At ito ay galing sa Palawan. Bigay ng ate ko. Yan, malaki na rin siya. Tsaka ito guys. Ayan.
Madami na yung dates ko, guys. Kailangan na makauwi ako sa Leyte at itanim ko yan doon sa amin. Ayan guys, na-flex ko na sa inyo. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Ingat kayong lahat. Ayan.